Kasipag.
Ayaw mo nun, si Raymart, masipag, nagbubunot ng damo.
Mo yan, ano?
Ha?
Baka daw po ito.
<laughs> Tatakot pang mapos? Oh, meron kang audience. Eto, ang gaganda, oh, natatakot sa camera. <laughs>
Eh. Namin mo yung bawang na niluto ko. Yung bawang na CG. Sumasali si Lilo ba?
Sino yung nililigawan ni Raymart? Ito, ito, ito. Nililigawan ka niya?
Hindi po, si James po yung nililigawan to.
Hindi, si Raymart. Ikaw?
Siya po.
Hindi ba ito?
Siya po.
Siya yung nililigawan ni Raymart? O sabi nila ito, si Jamela. Jamela ang pangalan mo?
Hindi, Janela yan.
Anong pangalan mo?
Janela po.
O, Janela. Ikaw yung nililigawan mo? Ha? Oh, ikaw pala eh. <laughs> Hoy, wag naman masyadong ganito. Tinatapon mo hanggang rito. Diyan lang, sa tabi-tabi mo. O, ikaw pala nililigawan niya eh. Tapos sino nililigawan ni James? Siya rin.
Siya rin po.
Ay, gaya-gaya lang si James.
<laughs>
James! Asan si James? James!
James,
Halika nga, James! Oh, di, oy, buksan mo yan, buksan mo yan, Aki. Ito si James. Oh, James, nililigawan mo si Janela? Ha?
May dala pa pong singsing.
<laughs> May dala singsing?
Gold po.
Gold? Aba, saan niya galing yung mga gold-gold na yan?
Binigyan pa pong lipstick.
Aba, binigyan pa, <laughs> binigyan ng lipstick? <laughs> Ano-ano palang binibigay? <laughs> Loko to si James, ah. Kinakaribal si ano, si Raymart?
<laughs>
Hi, James! Tumatakbo! Eh, baba ka dyan pag nahulog ka dyan.
Ito, oh. Oh, what is this?
O, tingnan mo, ang dami mong audience.
Paano ba manligaw si Raymart? Paano naliligaw si Raymart?
Hindi ko po alam sa kanya.
<laughs> Naiya, oh, naiya yung bata. Naliligaw si Raymart. Ang bata-bata pa, naliligaw na. Crush mo lang? O, nililigawan talaga.
Crush lang niya po. Tapos po nung sinabi ko po hindi ko po siya crush, ito naman po yung inano niya.
Then, O, ba't parang nung minsan umiiyak to? Na paano ba yan dati? Pa. Then, nung minsan umiyak ka? O, ba't mo iniyakan? Hindi daw. Alam namin umiyak ka eh. Ilan taon ka na ba? Ilan taon ka na? Ilan ka na? 12 ka pa lang, nanliligaw ka na? O si Janela, ilan taon na? Ilan taon ka na? O, 9 tapos nililigawan ka ng 12. <laughs> Loko, ah, 9 pa lang pala? Talagang itong si Raymart. 9, 12 pa lang, tapos 9 nililigawan niya. Hoy, gulay yan, gulay yan. Yung hinahawakan mo, gulay. Yung lang damo, oh. Tignan mo, oh, yung mga dito. Hoy, dito ka pa lang. Yan, oh. Lagpas, lagpas.
Natanggal na.
O, James. O, ikaw, ilang taon ka na?
9.
Wow, kaedad mo pala si James. Tapos nanliligaw din. <laughs> Kabata, nanliligaw. James, halika nga dito. Meron nagtatanong.
Oy, James, dito daw.
James, halika nga dito.
Ay, wa.
Ano daw yung binibigyan mo ng lipstick? <laughs> Hoy! Binigyan mo daw ng lipstick? Totoo ba yon? Hoy!
James, kinakausap.
James! Binigyan mo daw ng lipstick? Oo, totoo daw.
Money
Tumango.
Tapos no, ginano niya akin na sa kalak.
Pag kasi may ginagawa kayo, upo kayo ng konti para hindi ano.
Bakit butas yung shirt mo? Ako na lang.
O si ano, kitang-kita yung ano. James, meron kami nakikita sa loob na short mo. Ano yon? Brief o wala?
Wala.
Wala kang brief?
Hindi man po yan nagbi-brief.
Hindi ka nagbi-brief, James?
Butas din yung kay Kaylee. <laughs> Si Kaylee by brief. Oo nga. Paano pa kaya yun?
Yung damit. Ah, ano naman? Pagpag. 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 Paano nga nalaman? Diyan na lang.
Daming damo, tapos marami ding halaman, parang gubat. Parang gubat na dito, oh. Tignan nyo. Pag pumasok ka dito, parang akala mo saan ka na.
Taguan po kami, dyan po pumasok si Jim.
Oo. Hindi na nila makikita yung papasok dyan, oh. Pero parang may magandang halaman sa loob.
Bakit yung nabutang? Aray.
Yun dito, nawala na. Ayun, may isa.
Ganyan na.
Oh, tapos na? Oh, konti na lang. Oh, ito na lang. Yan, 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 yan.
Dito ako nang tatanggal eh. Ikaw, bilis. Go!
Ay!
Pagpagin mo muna kasi. Tama mo, dyan pag.
Diyan mo pa pinagpag. Dapat kung saan mo binunot. Doon mo pagpagin.
Nang mo muna bago mo. O, wala ka kay Caleb, oh.
Sige, sige, tingnan niyo si James kung kaya niya.
Oh!
Ay, hindi talaga niya kaya.
Daig ka pa ni Caleb.
Daig kayo ng lola.
Yun nga yung sasabihin ko, yun ang namo ko din.
Oh, ayan, diyan mo. Dito niyan. Oy, wag diyan. Dito, diyan.
Oh, andyan si James, ha?
Yun, first time. Oh, pagpagin mo.
Baho.
Eh. O, konti na lang. Yan, mahirap bunutin yan, yung mga halaman na yan. Uy.
Ay, satisfying.
O yan, maliliit. Kaya na ni James yan. Ay. <laughs> Ang konti!
<laughs> Oh, tigong si Caleb. Caleb, na paano ka? Ay, tago first, ano?
O yan, ha, maiksi na lang yan. Kaya, kaya. Sige.
Ay.
Ay. <laughs>
James, may nakikita talaga kami nakabakat.
Nga, James, nakikita ata yung bayag mo?
Tusukin mo nga.
Hindi ka ba nagbibrief? Wala kang brief. Hindi ka pala nagbibrief tapos butas yung ano mo, salawal.
Wala siya nang bubutas ng shirt niya. Kaya buka ka. May makikita kami. <laughs>
Ayun, malaki yung kinukuha niya, James. Ay, Raymart. Yun, oh. Raymart, yun, oh, malaki.
Doon na tayo, guys. Doon naman tayo.
Gi, manghihina si ano, Raymart.
Ay, mayun! Hey, mami!
Dito ka lang.
May bulate.
Ah, pwede po ako, no? Yay!
James, gumagalaw pa rin. Dito pa rin.
Yan.
Aray. Ayo. Wala na, patay na.
Wala, wala ka naapakan.
Inapakan mo dito, James, oh. Dito yun eh. Ulit.
Ito kaya, subukan ko. Yung mga maliliit. Ang init-init naman.
Tumalon.
Yun. Kung kaya.
Salad. Salad.
Uy, salad. Masarap yon. Uy, salad, salad. Salad, salad.
Salad, salad!
Ay, salad, salad. Walang pambili.
Ay, di ba sabi ito, sabi mo kanina. Aray ko! Aray ko! Yung libre mo. Aray ko! Aray ko!
Waray, waray libre.
May libre?
Ano po?
Wala na 10, 20 na.
Ayun, dalawa.
Ano, 20?
Sampo.
Ilan, dalawa?
Ah, nabunok ko na yan, oh.
5, 10, 15,
Dito lalaro muna tayo. Ay.
Salad, salad. 5, Oh, kapatid, salad.
Oh, Oh.
O, Dar, sali ka ano salad, ako lakpan niya, le.
Aray! Wala ka nang
Aray ko!
O, Dar!
Adwa.
Sali ka ano salad.
5, 10, 15,
Nandun kay Dara. Nandun kay Dara yung itak.
Salad po kasi!
O, Dar. Yung itak daw, itak. May karakal na eh.
Salad, salad. 5, 10, 15,
Salad, salad.
Salad.
Tingin mo na ako 10, bibili ako.
5, 10, 15, 20.
10, tingin.
Awas mo na lang sa pera mo, ah.
Salad.
O, yan.
Ilan po?
Metong. Aka na ako, metong.
Yun, masarap yun, guys. Salad, salad. Fruit salad. Fruit salad ang dating.
Ang hinit. Malapit na magka-power. Quarter na lang. Quarter na lang, magkaka-power na po. Walang power pa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 yan. Bali, quarter na lang at magkaka-power na. Ayun, yung salad-salad na yun. 5, 10, 15, 20. Tapos sabi niya wala na daw 10. Maniwala ka dyan. <laughs> Bakit may 5 pa? <laughs> Oo nga, oh, 5, 15, 20. Tapos sabi mo wala nang 10. Siguro 5, puro 5 na lang, no? <laughs> Puro 5 na lang.
Wala pare, nabulo pare.
Balamu nasakit ku at ketang bonggabilya ngeni, kasakit. Mga sugatan ko.
Meron yung pera ko.
Ayan, oh. O, Aki, pakita mo yung salad-salad dito. Oh, ganito po yun, oh, guys. Salad-salad, may fruit salad. Tagsasampu yung ganon.
Ay, naparami prutas.
Tagsasampu. So, dapat lang. Tapos minsan wala man. <coughs> Kaya bukas. <coughs> Wala man kaya prutas-prutas minsan.
Ano pa to?
Hoy, gulay yan eh. Kukunin daw yung talinong, gulay yon. Ba't ang sakit ng ano ko, guys? Ang sakit. Meron akong ano dito. Nasugatan ako sa bonggabilya, nagkatusok-tusok. Ayun. Aray, nabakbak. Aray, aray. Yun. Oh, tapos na ba? Mekarakal naman eh. O, neng e mu malinis, oh.
O, James, 5 pesos kaya ka, oh.
Ay, atin ka 5 pesos. May pag-ewa nga pulo, sali kong salad, ah.
Bili ka, James.
Libre ya, James.
Libre ka, ano, James? Napagod din yan.
Sayang po, sayang eh.
O, magkano? 5 piso? 5 piso daw yan eh.
5 pesos mu kahit. Balik na 15.
May gatal ya? Atin ngang maluto gulo to? Ah, pinting gagatal.
Yes, ano eh. Ako libre dito.
Di niya muna waring bayad.
Buwa.
Libre na eh?
Libre ni Jamela.
O, para kanino yan? Sa'yo?
Wala akong Jamel.
Black.
Ay, pera mo, 20 di ba?
Black libre may Jamel.
Di ne.
10 pesos. 10 pesos.
Ito ba? Uy! Kano, tayo, magkano yan, Ar? Hindi pa.
10. Kulang pa lima.
May lima ba? Eh. Asa, be? Wala ka sare.
Yan po sa akin din.
Lakpan niya li.
Aray ko. Kanya makanya.
Pamasahe ke, pamasahe ke yung pera ko. Ala ka pa niya.
Telo.
Ano?
Tel, tel.
Wag na.
Bakit? 10 peso.
Wa, puta ng tutuki.
Para kaya.
Ay.
Ay, tayo na, sa ilinan ako.
Eh?
Bisa.
Nakabisa talaga?
Ali.
Wala kang bisa.
Next time na ka, no? Next time.
Next time, pag may pira. Kasakit ng bunutin to. Maliliit. Pero nabubunot naman.
Sir. Kapula.
Gano'n kalit yung libre?
Oh, ano? Ano? Nalagyan ng damo. Paano kukunin? Marumi rin yung kamay ko.
Meron. Dahil lang, no? Dahil lang, mait.
Nagkadamo yung kinakain niya.
Mait po, mait. Yes. Ito lang sa'yo, ano?
Masarap ang damo. Oh, ba't kinaan mo? Prutas yun eh. Tinatapon mo yung prutas.
Masarap yung prutas.
Oo nga, masarap yung prutas, tinatapon.
Masarap yung mangga. Mangga daw.
Mabili naman itong salad-salad na to ah.
Sarap kaya yung salad.
Ano sa'yo, dalawa?
Aray, wala magatal.
Ano sa inyo, isa lang? Ay, yung kutsara sa ilalim, eh. Pala yun. Apagkapin nyo na nandito sa ilalim.
Di ayos yung salad yan.
Dito, pasok ko dito yung kamay mo. Pala daw may pala. Hindi, wala pang pala.
Ginaganon ko yung boss para...
Ayun o, pala, kuha ka na rin din ng pala doon.
Eh, masarap.
Masarap.
Sa ilalim pa ng dagat.
Eh, sarap. Yan o, sarap yan o.
Isa ilan sa'yo sa pala?
Oo nga no.
Ah, sarap yan o.
Ay, masarap daw.
Ito,
Masarap. Oh, yun, masarap.
pag hinahalo mo.
Ayan, oh, ang daming bumili, no? Anong tinawag natin? Maraming bumili.
May mango.
Ay.
Pala mo, tinapon mo, no?
May pera pa siya para marami.
Tapon mo yung pala mo, no? Kung tinapon yung pala mo, alis ka, huwag mo tapon yung pala.
Oh, wala talaga akong barya. Ay, parang meron. Parang meron na ata akong barya. Tignan ko kung aabot.
Magkano ba yan?
5. Ay, konti lang eh. 2, 4, 5.
Ako yung dyan, dyan na naman.
O, sige na nga, isa lang? Isa, 10 lang. Meron pala akong 10. 11, kaya aalisin ko yung piso.
Wala ni piso.
2, 4, 5. Aalisin ko, 11. 11 ba yan? Oh, tagsa 10 lang yan, oh.
Ano muna to kay Pogi?
Ako yan.
Ang sa'yo yan?
Oo.
Bibili ka ulit?
Oo, umirit siya, umirit.
Wow!
Sabi ko sa kanya, 20 na eh.
Oh, dapat 20 na yung binili mo.
Binili niya 10.
Baka mas marami yan, no?
Oo.
O yun, 10, oh. Aray, ba't parang may kumakagat dito? Tingnan nyo yung binebenta-benta nila. Salad-salad. Yan. Ay.
Patay ko naman, natamaan ako tuloy.
Ay, natamaan! <laughs> Natamaan na cellphone.
Ay, inuntog niya ako. Ay. Yan ha, pinuno ko na yan ha.
Ah, o yan. Bigyan mo ako ng kutsara, hindi ko mahawakan.
O, di niya mahawakan. Sandok. Bigyan natin ng sandok. Yan ha. O, may sabihin mo, walang prutas yan. Kilala kita eh.
Oo nga. <laughs>
Baka mamaya awayin mo ako ah. Puro ano, walang salad. Oh, salad! Salad!
5,
Hawain ko daw.
20! Salad!
Bye-bye.
5, 10.
15, 20.
Mama, ano na, power na! Sinabi na natin eh.
<laughs> Meron na?
Diba?
Wala pa?
5. 6, tara, tara. Mamaya na, papahinga muna ako. Wala na akong tulog. Ang laki ng bato ko kanina.
Ayun yung palang. Huwag mong iiwanan pagtapos ka na kasi may kukuha. Kung di lang tinabi ni Aki yan, kukuha na ng iba, no?
Hmm? Nakita ko dito, oh.
Dapat iniiwan mo sa loob, huwag sa labas, no?
Ang sarap ng pinya.
Si Aki, tinatapon niya yung pinya.
Wala, kakainin ko na. Di ba parang gagagat?
Pagsustansya yun.
Parang gagagat dito, ano lalamig. Ito, ito.
Ba't parang maliit lang yun sa kanya? Magkano ang binili mo?
Diba lang ba?
5? Parang
Kaya pa ako. Sarap na, sis. Para mamatay pa yan.
pagkatapos ng dikot, mandamo, kakain ng merienda.
Mukhang meron ako. Yo!
Tapos damo na naman.
Tapos yan ka na naman.
Tapos na ako, magpaano pa din ako ulit.
Naubos din na naman. Baka meron kayong mahawak na super, ano ah, super tae. Na.
Puro ka tae, no? Wala nang ginawa kundi tae-tae yung sinasabi niya.
Baka ari mo, tama kutsilyo ko dyan. Mapuputol yung kamay mo ah. Patingin nga. Tingin nga.
Ah, paano mo titignan? Ah, oh, ay, Diyos ko, gumalaw.
Patingin nga.
Oh, ang lapit eh.
Di ko naman
Paano makikita? Oh, dyan, malayo. Ngayon ako, silip-silip pa sa camera.
kita. Baka meron kayo dyan mahawak ng tae. Meron.
Puro katae, no?
Tae.
O, pagsasamahin natin yung mga ano, mga lalagyan.
Niya sa ano?
Para minsan ang tatago. Tatapon.
Ay,
Ganyan.
sali ko yun sa akin dyan.
Tapos ilalagay dun. Sasali mo sa'yo niyan, no?
Ah. Mamaya pagkatapos ng ano, damo, merenda.
Merienda? Nagmerienda na kayo ng ano ah?
Salad.
Ng salad-salad.
Sa susunod.
Ha? Buri, gusto, Dar, kay ba namin damo, merienda ulit.
Pumunta kami din sa Baylu.
Ang dalas mong magmerienda.
Ay, grabe.
Bata pa nagsalad, no? May power na. May power na.
Yes.
May power na, oh. Meron ng signal sa akin. Yay! Tignan ko nga yung oras kung may power na yung oras.
10.
Parang ayaw pumunta na.
4. 4 na.
4 o'clock siguro.